Doktora? Doktora?
Ay, tuloy ho kayo, Ka Julio.
Doktora, kami magpapacheck up sa inyo dahil ang paningin ay nalabo na.
What?
Eh, narinig ako, hindi ho ako magtungkod. Eh, hindi ko ho makita kung sama ko ho ari ang apo at hindi ko rin ho makita ang daan. Ay, ako, Oho.
Eh, siya, upo muna ho. Ini, alalayan ang iyong
Magandang gabi ho, Doktora Olga Santos.
Upo muna ho. Eh, siya, tanggal muna ho, Ka Julio, ang inyong salamin. Akin ho, i-check ang dalawa ninyong mata.
Eh, so, sige po.
Atin ho, i-check ang inyong mata.
Sige, sige po, Doktora.
Kita niyo ga ho aring aking kamay?
Hindi ho ko mapansin ang inyong kamay.
Ari ho aking mukha. Nakikita niyo ho?
Hindi ko ho makita eh. Kita ko lang ho eh, hugis. Pero hindi ko ho kita yung kung anong itsura ninyo.
Ay, ari ho, kita niyo ho? Nakikita niyo?
Ay, hindi ko ho makita yung inyo. Ano yan?
Ah, hindi niyo pa ho makita. Ah, ay siya, sige, dini ka muna. At ako mamaya may ipa-assist sa iyo. Dini ka muna. Ay, ito, kita niyo, Ka Julio.
Hindi ko ho makita.
Ah, hindi pa rin ho. Ay, ari ho, Ka Julio, kita niyo?
Ay, hindi ko pa rin ho makita. Malabo pa rin ho ang paningin.
Ka Julio, akala ko gahay, malabo ang inyong mata.
Oo nga.
Ba't ang inyong si Manoy ay turol na turol?
Ay, naku, Banturete. Naamoy ko lang. Kaya ati turol na turol.